Alright, so good morning, good morning everyone. Welcome to my vlog and welcome to Quest ni Timoy. For today's video guys, bali bababa na po tayo ng Sitio Urag dahil tapos na po yung ating proyekto na pamimigay ng mga regalo sa mga kabataan na sponsor po ng Operation Christmas Child. And then tatahakin na po natin yung daan pababa, yung trail pababa. And then napaka-challenging po ito dahil kagabi umulan. And then sigurado ako na madulas yung trail. Pero we're going to enjoy ang pagbaba natin dito sa Sitio Urag. So guys, without further ado, tara, samahan niyo ako. So intro muna tayo. Let's go!
It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.
So ayan guys, kung napapansin po ninyo is talagang naghahanda na at yung iba is nakahanda na dahil gustong gusto na po nilang bumaba ng Sitio Urag dahil bukas is linggo na po and then mayroong simba. Pero bago yan, bali magpi-pray muna tayo. Kailangan nating uh, i-ask yung protection ng Panginoon, yung bagay ng, ng guidance ng Panginoon, yung gabay ng Panginoon sa ating pagbaba para ligtas po tayo at sigurado po yung katuwaan natin pagbaba. Okay, so samahan ninyo kami sa aming pagpipray. So, let's go!
Okay rin gamit niya? Yes! Okay.
Ready to rumble.
Ah, mangamuyo kita anay, kag mapasalamat ta sa Ginoo sa natapos naton nga activity. Let us all pray. Gamhanan namon nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa kabuhi nga padayon nimo ginabalang.
And
Ma-enjoy namon ang imong creations, ma-enjoy namon ang opportunity nga maka-fellowship sa mga kabugtuan namon sa pagtuo. Kag salamat kay ginpreparar nimo ang uh, Sitio Urag para nga amon labuton kag uh, mapadara ang imong mga mensahe kag uh, pagpalangga kananda. Nagapasalamat gid kami Ginoo sa andaman nga bukas nga tagipusoon, maalwan nga mga alima sa pagserbisyo kag pag-amuma kanamon nga tanan. Ikaw ang maaram nga Dios nga magbalik kadya kananda suno sa andang mga kinahanglanan. Ipabilin namon Ginoo ang imong uh, presensya nga padayon magalipay kananda kag magapabakod sa mga pagtiraw nga nagaabot sa andang mga kabuhi. Tugroi sanda Ginoo kang uh, padayon nga mayad nga lawas sa mga kamal-aman kag mga kabataan nga makapadayon man sanda Ginoo sa anda nga pagpangabuhi. Kag uh, himunua sanda Dios sa tanan nanda nga mga kinahanglanan, hindi lang sa material kundi pati sa pisikal, emosyonal kag espiritual. Ang uh, imo nga pagpakamaayo Dios itugro sa kabuhi kang dya nga uh, sityo kag tanan nga mga pumuluyo, especially sa kabuhi ni Nang Perla nga may kalipay yung Ginoo sa pag-amuma uh, kanamon nga tanan. Ikaw nakamaan kang ana nga tagipusoon kag ikaw kadya man Ginoo ang uh, Ginasarig namon kanimo Dios ang uh, amon nga pagpauli. Amen. Mga dalanan kapti ang amon nga mga kabuhi sa amon nga destinasyon na mayad ang amon nga mga kahimtangan and allow us, O God, to enjoy this uh, opportunity that once again maka angkon kami kang himaya sa imong ngaran paagi sa amon nga mga kabuhi. Looking forward for uh, more activities, uh, more uh, outreach, more events nga makalabot pa gid kami Ginoo sa duro pa nga mga lugar. Kag uh, nagapangamuyo man kami nga ang uh, Sitio Urag ay mangin marapit pa gid kanamon nga padayon namon diya nga labuton. Sa imo tanan ang himaya, sa imo tanan ang pagdayaw, sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo kag Manluluwas. Amen.
So ayan guys, pagkatapos nating manalangin is nag-umpisa na rin po tayong bumaba. At dahil sa sobrang madulas yung daan, dahil kagabi umulan, dandahan po lang tayo sa trail, baka tayo po ay madulas. At nakikita natin yan guys na lahat naman ay nag-enjoy, pero nakakapagod din naman, kaya nakita natin is nagpahinga tayo dyan.
So right now guys, we're approaching Barangay Pitak from Sitio Urag. And then dadaan po kami dito sa Palayan. And then dadaan kami ng tulay, ng hanging bridge. Ayan. Okay. Alright.
Oh, nakaw.
Madala na tamon. Yay! Ang tuhod gakudog-kudog. Nami ang rigusan gid.
May bayad pa?
Ha?
May bayad.
Yay! Yay!
Ay, wow. Okay. Kita na lang mag-isa. So guys, good morning. Dadaan po tayo sa Pitak River. Uh, ilog na naging pasyalan ng mga local people at maging ng mga tao sa kalapit barangay at kalapit bayan at maging ng mga turista. Meron silang ginawa ng mga bahay kubo na pwedeng pahingahan ng mga namamasyal dito at saka naliligo. So napakaganda po ng ambience, napakaganda po ng lugar. Yung tubig sobrang napakalamig, refreshing, cool and refreshing na makaka-relax ka talaga. And then, yung paligid mo sobrang napakaganda po, nature na nature. Yan. Kaya madami ang pumupunta dito. Uh, dumaan kami dito, siguro isa sa mga pwedeng gawin is mag-enjoy. Maliligo kami kasama ng mga bata. Ayun, namamahinga na yung iba. Ako na yung huli. May mga nilalang kasi. At saka malalim yung tubig guys ha. Oh, worth enjoying talaga. Ayun. So, ayun, namamahinga na po sila. Ay, ayan, nauna na sila. Ako yung pinakahuli. Ay, kamusta ang biyahe? Ang biyahe. Ang hiking niyo sa bukid. Ah, kamusta mo?
It's okay.
It's okay? Grabe, dasig ka mo ba?
Mabalik pa gid kami liwat.
Ay, wow. Grabe. Mga malalakas guys. Mga sakalam. Ayan. So, first to arrive daw, Pastor J, Pastor John, Pastor Noy.
First to arrive.
Yan. Huli. Pangalawa, yeah, pangalawa sa huli. Pastor John.
Ay, man kita ligo.
<laughs> Pangalawa sa huli, ako pinakahuli. <laughs> Ha?
Ano kaligos?
Oh, pwede ka makarigos.
Wala mga mga rescuer eh.
Oh, oh.
Kita mo kaya?
Ha? Okay ka eh. Okay lang tara, ilis na ako to, may pedal pa malagi.
Ah, kami may bayo pa ko.
Oh, pasayos tayo. So, ayan. Mag-enjoy kayo dito. Pero kung kadalo na yan, yan ha. No, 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 no.
Di man ako manong, magturang sa mga manang.
O, dyan lang ano ya. So, so nag-enjoy pa po tayo dito sa paliligo.
Hindi ka to na yun ah. Hindi ka dyan na yun. Dyan na yun ang ka kung gusto mo. Dalom dyan na yun ah. Diyan ka na yun ah. Diyan ka mo lang nga nabaw oh. Kagas na to oh, nabaw.
Kita ko po din
Uh,
Bas, okay naman tayo kung may ilislan man ako.
may? May irislan man? Okay ah.
Hindi, dapat ang maligo sa picture ako. Ano to? Kasi nga di ba? Pati pa, pagka
Oh. Ay, Serena. Ay, Serena. So beautiful.
Diyan si Rena! Diyan si Rena! Lamig! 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 Hindi ko kaya masabi.
Spectators.
Salam ron, muli na!
So yun guys yung istorya. <laughs> Pagkatapos ng ilang oras na hiking pababa ng Sitio Urag, nakarating na din kami dito. Ayan no. May pangiti-ngiti pa yan. At saka naligo na rin kami ng ilog. Pitak River. So mag-ayos na kami ng mga gamit. Then pabalik na kami sa Patnongon. Magla-log out and then babalik na din sa Patnongon. Biyahe ulit tayo. Road trip ulit tayo papunta ng Patnongon. So bye-bye. Thank you so much for watching.
Smile, anay. Yun. Yun.
It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.